Magandang araw sa'yo. Um, salamat no sa pag-share mo nitong mga materyales. Merong isang tanong dito na, alam mo yon, medyo um, radical eh. Paano kung yung pinakaimportante palang leader sa simbahan nyo, eh hindi pala yung laging nasa stage? Pag-usapan natin to na yon, yung idea ng shared leadership, sama-samang pamumuno at saka yung priesthood of all believers, na parang bawat isa sa atin may direktang tawag at um, tungkulin. Titingnan natin tong ibang perspective, no? At bakit ba to mahalaga? Lalo na na yon. Sige, simulan natin. So unang-una, pinapakita dito sa mga binasa natin yung parang familiar na scenario sa maraming churches. Yung mga pastor, parang pagod na pagod na. Kasi nga, sila halos lahat gumagawa.
Oo, yung parang sila yung sentro ng lahat, no?
Eksakto. Tapos kasabay niyan, yung mga miyembro naman parang ah, naghihintay lang ng utos. Maraming talent, maraming kaloob na hindi nagagamit kasi iilan lang lagi yung nabibigyan ng ah, platform.
Tama. Nagiging ano raw yan eh, marupok yung sistema.
Oo nga. Kasi nakasandal lang sa iilan. Paano kung mapagod yung isa o dalawa?
Delikado, di ba? At yun yung uh, sinasagot nitong mga material mo. Ang sinasabi, balik tayo sa sinasabi mismo ng kasulatan. Halimbawa, yung First Peter two point nine, madalas yung banggitin eh, tayo raw bilang mananampalataya ay royal priesthood.
Royal priesthood.
Oo, pagkahari at pagkapari. Para sa lahat, hindi lang sa, alam mo na, sa mga ordained o nasa posisyon. At hindi lang yan basta titulo na maganda pakinggan. May kasama yang responsibilidad. May active role tayo sa kingdom.
Ah, okay. So hindi lang parang honorific title.
May gagawin. Exactly. At ang ganda kasi, hindi naman to sinasabing magulo dapat or walang kaayusan. Ibang klase lang ng kaayusan, mas participatory. Tapos, meron pa. Yung sa Ephesians four, yung verses eleven hanggang thirteen, binibigyang diin doon na yung mga kaloob ng pamumuno, apostol, propeta, evangelista, pastor, guro, hindi sila yung para gumawa ng lahat ng trabaho sa ministry.
Ah, yun. Akala ko kasi sila yung main workers.
Actually, ang main role nila, sabi doon, ay i-equip ang mga banal para sa gawain ng paglilingkod.
Equip the saints. Pamilyar yan.
Oo, para yung buong katawan ni Kristo lumago. So ang pamumuno, hindi lang tungkol sa posisyon or title, tungkol siya sa function, sa ginagawa.
Function. Anong klaseng function?
Ang function na magpalakas sa iba, mag-train, mag-mentor, mag-empower, hindi para i-dominate sila, kundi para i-release sila sa ministry.
Yun yung tinuro ni Jesus, di ba? Sa Matthew twenty. Kung sino raw gustong maging dakila.
Hmm, dapat maging lingkod ng lahat. Oo, naalala ko yan. Okay, so equip the saints. Pero teka, paano yan naiiba sa um, usual na training or discipleship programs na meron naman madalas sa mga simbahan? Ano yung parang extra dito sa pag-equip na to?
Magandang tanong. Kasi yung pagkakaiba raw, based dito sa sources, hindi lang siya yung basta turuan ka ng information or skills. Yung pag-equip dito, mas malalim yung intention. Ang goal ay parang palayain at bigyang kapangyarihan bawat membro na gamitin yung kanilang kaloob sa mismong ministry.
Ah, hindi lang tinuturuan tungkol sa ministry.
Kundi hinahanda at sinasabak sa ministry. Kumbaga, ina-activate yung buong community. Hindi lang nagde-develop ng iilang leader.
So, yun pala yung sagot dun sa burnout at yung mga talents na nasasayang.
Parang ganun nga, nasa pagpapakilos mismo nung royal priesthood.
Dito, um, lumalalim yung usapan, no? Kung ganon, yung leadership hindi lang talaga para sa isang tao sa pulpit. Nabanggit din sa sources mo yung kahalagahan ng plurality of elders. Maraming leader na sama-sama, hindi lang isang senior pastor model.
Oo, malaking bagay daw yun kasi merong mutual accountability. Check and balance, kumbaga. Tapos, mas malawak yung wisdom pag marami kayong nag-iisip at nananalangin. Hindi nakasalalay sa mood o perspective ng isang tao yung direksyon. Mas stable.
Okay, makes sense. Tapos yung otoridad, paano yun?
Ayun. Sinasabi rito, hindi lang dapat galing sa titulo. Alam mo yun, akong pastor kaya sundin niyo ko. Hindi ganon.
Ah, okay. So, saan galing?
Mas binibigyan diin yung relational authority. Yung otoridad na binibigay sa'yo dahil sa tiwala, dahil sa integridad mo, dahil sa relationship na nabuild mo sa community.
Kusang binibigay, hindi pinipilit.
Tama. Yun yung klase ng influence na sustainable. Makikita mo nga sa qualification sa First Timothy three eh. Mas focus sa character.
Oo nga, no? Hindi magagalit, hospitable, hindi mukhang pera, character traits.
Exactly. Hindi lang galing sa pagsasalita o kung anong natapos.
Tapos, may binanggit pa na example, no? Mga Koinos churches daw.
Oo, nabanggit yan bilang mga grupo na sumusubukang isabuhay ito. Sa kanila raw, umiikot yung nagfa-facilitate. Mas pantay yung participation.
So, posible pala talaga? Hindi lang theory.
Mukhang ganun nga. At para sagutin yung tanong na, eh, sino ba talaga in charge? Yung, alam mo na, the buck stops where?
Oh, yun nga. Paano malalaman kung sino masusunod?
Ang sagot daw, hindi isang tao, kundi isang proseso.
Ang ulo pa rin ay si Kristo at yung kanyang guidance, nararanasan yan through the Holy Spirit na kumilos sa isang community na sama-sama.
Nanawanahin?
Oo, nananalangin, nagbabasa ng scripture, nag-uusap, nagdidiskusyon, hanggang makarating sa consensus. Parang yung sa Acts fifteen.
Ah, yung Jerusalem Council.
Nga, yung mga apostol, elders, kasama yung buong church. Sama-sama silang nag-discern at nag-decide. Hindi siya leadership vacuum. Shared responsibility talaga under the Spirit's guidance. Kaya ang tanong para sa atin, di ba, paano ba natin tinitingnan yung authority at leadership sa mga community natin?
Pero yung proseso sa Acts fifteen, parang ang ganda pakinggan. Pero um, hindi ba mas mabagal yon? O mas magulo kung maraming kasali? Kumpara sa isa lang magde-decide?
Ah, kinikilala naman yan ng ibang views. Pwedeng mas complex nga. Pwedeng mas matagal, pero ang argumento dito sa sources mo, mas matimbang pa rin yung benefits. Kasi yung desisyon na dinaan sa ganong proseso, sama-samang pagkilatis, panalangin, madalas mas may wisdom.
Mas malalim yung pinaghugutan?
Oo. Tapos, mas malakas yung buy-in ng community. Kasi naging parte sila eh. At mas nagpapakita ng dependence sa espiritu, hindi lang sa talino ng isang tao.
Okay, so mas pinipili yung mas mabuti kesa sa pinakamabilis.
Parang ganun, quality over speed, kumbaga, sa decision making.
So, um, ano yung parang summary natin dito? Ang pinapakita nitong mga material na to ay isang paalala, no? Na ang simbahan hindi siya parang sinehan na may nanunood lang. Isa siyang katawan, buhay.
Bawat parte mahalaga. May kaloob, may papel,
Oo. Parang pag-shift ito mula sa pyramid structure papunta sa network. Mula sa pagiging spectator,
papunta sa pagiging participant.
aktibong kalahok.
At direktang sagot to dun sa issue ng burnout ng leader at yung mga hindi nagagamit na potential ng miyembro. Kaya iiwan natin sa iyo tong tanong na to para pag-isipan mo. Kung tatanggapin mo ng buo yung identity mo bilang parte ng royal priesthood, bilang isang ministro kahit wala kang titulo, paano kaya nito babaguhin yung approach mo? Yung paglahok mo, pag-ambag mo, paglilingkod mo sa community ninyo, sa mission nyo, sa araw-araw. Ano kaya ang isang maliit na hakbang ang pwede mong gawin simula na yon dahil dito sa napag-usapan natin?